Gamay lag kuwang. Usa ka Domingo, upat ka buwan.
Yun nga ang sabon. Kay dito oh, naglalights na oh. Oh. Kunti na lang, hindi katulad dati na maitim na maitim. Yung sa kabila, love. Basta alagaan mo lang. At ang hirap, tatanggap na ba ako?
Ako na yung pinakagwapo sa lahat ng mga tao. Kung hindi pa buhay ang, ang mga unggoy.
Love. Love, sabay ng suka eh.
Hindi nyo ba alam, idol? Kung sinong pinakagwapo sa lahat? Andito lang sa harap nyo. Si Boy Patik. Sunod na mo, panduha, pantulo. Ako ang una, pinakagwapo sa tanan. Kung wa pa mabuhi ang mga unggoy, sunod ko, bago sila. Naong ni Boy Patik. Hapit na ni ma. Kuha ng naong ah.
Oh, ito. Naghapi ako sa'yo.
Oh, pinandadala mo pala eh.
Hindi, ito sa'yo. Hatiin ko pa yung isa. Ay, sayang na eh. Ilagay ko dito sa ano mo, stock mo. Sa mukha lang yun eh.
Kailangan lahat. Hindi lang sa muka, pati katawan ko.
Hindi ah! Sa mukha lang to. Huwag kang magulo. Sa mukha lang to dong. Walang...
Kung muputi ang naong, muputi po ng lawas.
Kay... Pampatanggal to ng ano, melasma. Hindi to ano.
Di ba guys? Kung muputi ang naong, apil ang lawas.
To, hoy!
Para
Makinig ka naman dong, koy. Ito oh. Mahal pa naman ito, five hundred fifty.
all pugi, di ba?
Shh! five hundred fifty kaya itong dalawa. Alam Ano lang. Oh, ito ha. Go. Asa ko nun eh. Di ko anong ini.
Unang sa lahat,
Dong.
dyan mga vloggers.
Dong. Asa ko ni butang?
Diyan! Una sa lahat mga guys, yung mga vloggers na angas, itapat nyo na sa akin.
Dara ha, dara. Ikaw kayo.
Bang! Shout out! Tagalingding! Suntukan na!